Hello mga kasari! So ayan, samahan nyo naman ako mag-ayos na aking bagong mga pinamiling paninda dito sa aking tindahan mga kasari. Yun nga ay nagsabay-sabay yung aking ayos at pagdi-display dito sa aking tindahan ng mga pinamili mga kasari dahil nga araw nga ay namili nga ako mga kasari, hindi ko pa nga na-display at kahapon nga nadagdagan na naman dahil namili na naman ako ng mga tinapay, mga candies at itong mga iba't ibang mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari.
Ayos. Nung isang
Una ko nga ito i-display ang aking mga mineral dito sa aking tindahan mga kasari at inurong ko lang itong mga sito dahil nga ito bakante na talaga yung aking lagayan o aking stante dito sa aking tindahan mga kasari.
Sari.
Bumili pala ako nitong mineral na one liter at saka five hundred dahil nga dami nga naghahanap dito at no, tagal-tagal na rin ako naubusan dito na aking mga pinamiling mga mineral mga kasari. At ngayon nga kumpleto na naman ito yung aking mineral dito sa aking tindahan at nilagay ko nga dito yung mga one liter pala ay hindi nga kasya ipatayo dito sa aking stante. Ginawa ko, pinahiga ko na lang ito mga kasari at yung five hundred milliliters ay pinatayo ko nga, itinabi ko na nga dito mga kasari at sinunod ko naman ito yung sito at itong mga juice.
Bali
Bali, bali pala sa juice mga kasari, bumili pala ako nitong apat na, apat na box dahil nga naubusan na talaga ako dito sa aking stante at nilagay ko na dito yung dalawang box kasi dalawang box nilalagay ko sa refrigerator dahil mabilis talaga maubos yung aking juice mga kasari, lalong lalo na pagpasukan.
lalo
At ayan na mga kasari, dinisplay ko na nga ito at tingnan mo, maganda talaga tingnan pag punong-puno talaga ang iyong lalong lalo na pag nakapamili at bagong display mga kasari.
lalo
Pagkatapos mo nga ay talaga masaya na talaga ang tindera dahil nakikita na yung mga kanyang paninda ay punong-puno mga kasari yung kanyang stante. Isang masaya na naman ang tindera mga kasari pag nakita niya kanyang stante na punong-puno at nakabagong pamili mga kasari dahil ito lang naman ang kaligayahan ng tindera na makita na punong-puno ang kanyang mga paninda mga kasari kahit nga wala na talaga natirang pera dahil nakapamili na nga ng kanyang mga paninda.
T na
So yan na mga kasari, bali tinanggal ko nga ito yung mga chichirya at nilagay ko nga ito sa plastic, kinuha ko dito sa karton mga kasari dahil nga hindi ko naman agad-agad maubos ito mai-display ang aking mga paninda.
da
Inuuna ko lang ito yung mga importante dito sa aking lagayan mga kasari. Pero yung mga biskwit at ito mga chichirya ay hinuhuli ko talaga ito dahil nga mabutasan ko pa nga ito mga kasari at mababang oras pa ito ang gagawin ko dahil nga bago ko nga i-display, siyempre bubutasan ko naman ito mga kasari.
dahil
Kaya inuuna ko na talaga dito yung mga nakalagay dito sa mga stante, lalong lalo na na ito aking stante ay bungi-bungi na. Sa pansit canton ay dinamihan ko na itong bumili mga kasari dahil nga tingnan mo talaga ay bakante na talaga at ilang piraso na lang natira yung aking mga pansit canton dito sa aking stante mga kasari. Ito naman sa inyo, nagpo-focus talaga ako sa mga fast moving na aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari para umikot nga yung aking pla at umikot yung aking puhunan at itong aking tubo dito sa aking tindahan mga kasari. Kaya ganito lang paulit-ulit ang aking ginagawa at binibili dito sa aking tindahan. Kung napapansin nyo nga, patapos na ako dito mag-display at mag-ayos ng aking mga noodles, pero tingnan nyo naman mga kasari, di ba ang ganda na nga tingnan dahil lalong-lalo na pag may laman at talagang makikita mo talaga na ayos at naka-arrange talaga itong ating mga paninda.
han
So makita mo nga talaga mga kasari na maganda na talaga tingnan at talagang talaga masarap talaga sa mata pag nakikita mo ba ganito yung iyong mga stante at inyong tindahan mga kasari. Bali sa pag-aayos at pagdi-display ko dito sa aking tindahan na pinamili mga kasari, wala pa nga ito sa one fourth, pero ang importante ay nabawasan ko at na-display ko yung ibang mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari.
ang ari
Alam ko naman na hindi ko talaga matatapos itong pagdi-display dito na aking mga pinamili mga kasari, pero unti-unti ay binabawasan ko na nga ito yung mga displayin ko dito sa aking tindahan mga kasari.
on
Inuuna ko muna dito itong mga dito sa aking stante mga kasari na nakalagay dito at inuhuli ko nga ito yung mga shampoo at itong mga sabon na aking mga pinamili mga kasari at lalong-lalo na itong mga biskwit at itong mga chichirya.
at
Pero kung nakikita ko talaga ay nawala na talaga sa aking stante, yun muna ay inuuna ko mga kasari dahil sayang din naman ang binta pag Na naghahanap dito ng mga customer na wala dito sa aking lagayan.
ya
Kaya ganito lang yung buhay ng tindera araw-araw sa kanyang tindahan mga kasari. Pwede nga tayo mapagod pero ipapahinga na lang natin yan mga kasari, pero hindi tayo pwedeng sumuko dahil nga tindera tayo, kailangan nating lumaban sa buhay.